Si Ma'am E nagpadala ng one thousand.
Uy.
Oh, nagpadala siya ng one thousand. Ang sabi niya, ipamimili ko daw ng grocery nyo.
Uy. Mm.
Okay. So, ang binili ko lang, itong bigas at saka yung kanina ulam. So, yung natitirang pera, yun ang iabot ko sa'yo.
Oo. Salamat.
Payag ka ba?
Payag na payag.
Ang yung natirang pera, ibibigay ko sa'yo, payag ka ba?
Ang Oo naman. <laughs>
Ayo.
Buong puso ikinatutuwa.
Ayan.
Naku po.
Ayan.
Salamat po, Ma'am E.
Doon, yan. Ipasalamatan natin si Ma'am E.
Ma'am E, salamat po.
Oh.
Hindi na siya ano, hindi na siya.
Iyon ang tinatawag na Edita, si Ma'am E.
Si Ma'am E, Edita, ang YouTube channel niya ngayon ay G K Gaming. Ayan.
Kaya
Oo. Kabilangin natin. one, one hundred.
Hmm.
Ikaw ba tatanggap, nanay? Ikaw na.
Hindi na.
Ah, siya na. two hundred. three hundred. four hundred. five hundred. six hundred. Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Pira. Sino yun? Sino yun, Tatay Elias?
siya yung si Ma'am Chel.
Ma'am Chill, shout out.
Oo.
Sila, no?
Siya, oo, nagpapa, nagpapaabot din ng tulong yan.
Ayan ba yung mga nagpapabot din ng tulong sa'yo? Ayan.
Hmm.
Okay.
Sila L B O F W, yan mga
Si, oo, si shout out po kay L B. Support din po natin yung
shout out po sa inyo.
Hmm.
L B O F W.
Hmm.
Yan yung kanyang YouTube channel.
Si Din Din Mix Vlog, ayan.
Hmm.
Mm.
Isa yan sa mga nagsusupport din sa akin.
Oo.
Yan, si Ma'am Nerissa, shout out po sa inyo. Si Lini, Ber, Berna, at saka si Ate Bernalyn ng Kuwait.
Hmm. Hmm.
Bernalyn Bermijo.
Hindi ko nakukuha ang kanya.
Ah, Bernalyn, basta Bernalyn Bermijo yata po yon.
Ng Kuwait.
Ayan, shout out po sa iyo, Ma'am Bernalyn.
Hmm.
Kuwait siya, sa Kuwait siya.
Oh.
Hmm.
Shout out po sa inyo. Basta, shout out po sa inyong lahat. <laughs> Si
Shout out din natin si Ate Inday Asuncion Encarnacion at saka si Ma'am Adina Yustun.
Hmm.
Yun. Shout out po uh, sa inyo dyan.
eh, Kuya Au, shout out po sa inyo.
Ayun, si Kuya Au, shout out po.
Oo.
Mm-hmm. Si Kuya Alin.
Si Kuya Alin, shout out po.
Yun. Mm-hmm.
Amelito Punti, Puntanilla,
Hmm.
Amelito Pontanilla, shout out po.
shout out po yung P, mga P W D.
Ayan mga...
Na-amaze ako sa kanila eh, sa kabila ng kanilang kalagayan.
Ay, siyempre, oo.
Kaya nga eh.
Ah, kasi, um, ang pagtulong kasi sa kapwa, nasa puso yan. No?
Kaya nga.
Hindi yan pinag-usapan, mga kawaki, mga ka...
Edith o ano, mga ka-G K Gaming, mga kalinda, hindi kasi dito pinag-usapan kung ano yung anyo na physical na anyo mo, no?
Kaya nga.
Ang pinag-usapan kasi sa pagtulong yung linalaman ng puso.
Puso.
Ayan, oo. Eh kung uh, maganda ang laman ng bulsa mo, ay hindi naman maganda yung laman ng puso mo, wala tayong magagawa doon.
Hmm.
Pero kung nagbibigay ka na parang uh, masama loob mo, wag na lang.
<laughs> Huwag na lang.
Oo, ang maganda, bigay ka na talagang bigay ba? Yung walang dahilan.
At saka shout out ko rin po sa kabisnes. <laughs> Sir kabisnes, Papa kabisnes, kahit na ano itawag ko sa'yo, <laughs> shout out po sa inyo.
Ayun, si... Mm, mm, si Papa Dins.
Mama kabisnes, Papa din, shout out po.
Oo.
Sa mga kagwang, kasamahan ni Boss Wakiwak.
Oo.
<laughs> Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo kayang isa-isahin. Nalilito ako sa inyo eh.
No, basta kagwang ah. Lahat ng kagwang.
Basta kagwang, lahat.
Mm. Papa Dins T V. Ayan, shout out po.
Oo.
Ayan.
Boss Dave, tsaka si Budang, yun, madalas kong pinapanood yung kay maganda yung kanyang mga upload eh, for mga educational para tong patungkol sa uh, depression, sa mga
Mm. Oo.
Hmm.
problema sa pag-iisip.
Kasi si Psychology yata, si Kwan, si
Hmm. Educational talaga, matututo ka sa kanya.
si Budang, ano, meron din siyang YouTube channel. Ayan.
Sa kay
Hmm.
Famous Budang.
mm,
Ayan. Eh, siyempre, yung ka-business uh, kay Mars, ka-Mars.
Kamars, ayun.
Oo.
Mm.
Ka-business family, oo. Yan naman eh, mapanood naman natin din, mga kwentuhan at saka yung mga luto din.
Ka-business family kay Boss Dave. Oo.
Oo, mga pagluluto, ano. Ayan. At uh, siyempre, sa lahat ng nanonood ngayon, sinashout out din po namin dyan.
Mm. Shout, shout out po sa inyo lahat.
Ingat po kayo lagi dyan, ano? Para everybody happy. Dahil ngayong buwan, sunod-sunod po yung dating ng mga malulupit na bagyo, kalamidad.
Mga kalamidad. Lalo na pag nagtatapos ang taon talagang malalakas.
Malalakas, ano?
Mm.
Ganan. Sino pa ba yung nakalimutan natin?
Ingat po, ingat po ang lahat.
Ha?
Kung sino man po nakalimutan namin, <laughs> pasensya na po.
Pasensya na. <laughs> Oh. Comment na lang po kayo dyan kasi sa susunod na pag-video, mag-isa-shoutout tayo sa inyo. Ano? Kung mayroon po kayong kaming nakalimutan. Ganun naman sa inyong lahat na nanonood ngayon ay shoutout po. Ayan. Binabati po namin kayo ng magandang kapalaran at saka magandang araw, magandang kinabukasan.
Mag, mag, uh,
So, Tay Elias, mayroon kaming dala sa iyo na bigas.
uy,
Oo, ayan. Ito, bigas. Uh, five kilo lang ito, Tay Elias.
oo naman.
Pero, Hindi ko naman nabuksan. Ang sabi ng tindero, ito daw ay magandang klase naman. Oo, ayan. Bibigay ko sa iyo, ano?
Salamat po.
Ayan.
Salamat po.
Eh, gusto mo bang ibibili kita ng ulam dyan?
Huwag na.
Hindi, may ulam pala dyan sa labas. Ang dami kasing ulam na nagtitinda dyan sa kanya sa labas. Oh, tara, mamimili ka.
Mm.
Kung anong gusto mong ulam.
Mm.
Oh, i- ibibili na lang natin siya ng ulam kasi para tumpak na yung ulam na mabibili niya natin ay yung talagang kinakain nila. Kasi bibili sana ako ng baboy, baka kuan. Ah, shout out sa mga hindi kumakain ng baboy. Baka <laughs> eh, may edad na eh.
Tingnan, tingnan, tingnan ko sandali ko ano yung iluluto mo.
Sayang lang. Oh, ayan.
Puro ulam, puro ulam dito.
Oh, bibili tayo ng ulam ni Tata Elias.
Ano? Anong may sabaw mo?
Oh. Gusto mo bang, ayan.
Anong may sabaw mo?
Dahil hindi mo na ako madadala ng bulaklak. Wala na, dinala na sa kabila.
Ah,
Sa kabilang bahay.
Ah, dito ka ma, oh.
Yung phone niya, kinuha na ng Pwede.
Pasok ka dyan. Hindi, pwedeng pumasok dyan ng konti.
Sige na po.
Magbibideo lang kami. Ayan.
Sige lang po. Pasok po kayo.
Ay, ang masarap ng mga ulam nila Tatay Elias.
thirty lang yan eh.
yung may sabaw.
Ay, ito pa five oh, para five na lang kulang ko
Oo.
Oh.
pagsundo ko sa grade ko. Kayo na lang susunod.
Nilaga Kuya Eli.
Ayan.
Tingi ako konti.
May sabaw. Oh, may paa siya, oh. Sarap nito, oh. Magkano isang order dito sa Adidas?
Pag nandyan na lang ulit, te, no?
twenty-five pesos.
twenty-five pesos?
Oo.
Tatlong peraso.
thirty-five o twenty-five?
twenty-five.
twenty-five ba? Dagdagan tayo. Sabi mo thirty-five, baka magkaroon pa siya ng ideya na gawin thirty-five ba?
Oo nga, di ba?
Hindi.
Mamaya gawin ko pang
Hindi, joke-joke lang.
Pinaulit ko lang kasi hindi ko gaano naintindihan.
Ate, ate Yoni pagbilang.
Uh, joke-joke lang yon. Oh, asaan ang gusto mo dyan? Tay.
Yun na lang.
Oh, magkano isang order dyan, tay?
sixty lang po.
Aba, kita mo, sixty dito nilalang.
Murang-mura.
Ganito kayaman mga kwan dito.
sixty lang po.
Mm. Yan, sixty.
Ano sa'yo?
Teka lang, ano bang gusto mo? Laman o yung mataba?
Yan, tama.
O, hindi, may edad na to.
Kahit ano pwede.
Yung puro laman ang ilagay mo dyan. Huwag mo nang piliin yung kwan.
Laman po. Hindi po, pareho lang po yan. Hot. May konti, may kapit na taba.
Pare Oo. Ayan. Ayan yung binili ni Tatay Elias. Okay. sixty. Ayos yun ah.
Ba, murang-mura?
Ah, hindi naman. Kaya doon sa amin nga, fifty lang eh. Ikaw naman. Huwag na tayo magbulahan. <laughs> Joke, joke lang. O ano pa? Ano pang ulam tayo?
Tama na to.
Hindi, eh, baka mayroon ka pang gusto. Eh, nanay.
Ayun, yung saging.
Hotdog.
Huwag na yun, hotdog.
O, saging daw. Magkano isang <laughs> piraso ng saging?
Saging na nga. nuwebe isa.
Oh, wow.
Nuwebe, dalawa lang.
Wow, grabe.
Dalawa lang naman kami.
Oh, dalawa lang daw. Kung ano ang gusto, yun ang gagawin natin.
Buti,
Kasi kung sumobra, baka mamaya tapon Tatay Elias eh.
buti kung... <laughs>
<laughs> Matulad siya sa kay Jonathan. Yung, yung good, parang maliit na naman yan, tay.
Ayan na lang. Ah, parehas lang po.
Ang tama na.
Ha? Ito na lang, oh. Sa dulo lang kami kukuha.
Oh, sige na.
Mm. Sige na daw. O, yan. Okay. Ayan.
Okay na.
Ang dito mo ba, magkano dito?
Sampu isa skinless.
Oh, skinless daw, sampu isa. Gusto mo?
Hindi na, hindi na ako na. Tama na to.
Para, kon ba? Mayong hapon.
Para bal balanse.
Oo.
Tama na to.
Tama na yan.
Oo.
So, magkano lahat ito, Dam?
Ate, ulam ni kuya magkano?
Ulam, sis. Day nilaga yun, day.
Ha?
Oo.
seventy-eight lang.
O yun, seventy. Hindi pa maabot na isang daan. Paabutin mo na isang daan. seventy-eight. O di, tatlong itlog.
seventy-eight.
Ano yan? Ito, ito. Mga
Ayan, yan.
Okay na lang.
may itlog lang. Pwede akong magluto.
Ito.
Ayan.
Sarap yan.
Ilang okoy?
Ano, anong luto ba yan?
O, sampu isa yan.
O, okoy.
Ay, kulukoy.
Kulokoy yan, kulokoy.
Kulukoy. Yung isang hiwa ng manok mo, magkano naman yan?
forty isa.
Hmm.
Malalaki naman.
O, tatlo. Para isang daan, tama ba yan?
one oh eight.
Ay. Ano, anong one oh eight?
Sumobra.
one oh eight. Kasi seventy-eight plus thirty.
Ah, one hundred eight.
Oo.
Mm.
Oo, sige.
one hundred.
one hundred eight. Ito, sa'yo to tayo.
Hindi.
Hindi.
Naiwan yata ng babae.
Ay, sa kanila yan. Hindi yan.
Naiwan yata ng babae ito.
Hindi.
Hindi. Di
May sapin talaga yan.
Magkano tong ganito?
fifty.
quinse. Ay, ayaw mo nito, tay? O, kami na lang. Kaya ikaw lang ang kakain eh. So, one hundred eight. Oh.
Oh, one hundred thirty-eight.
Oh, ito pa. Hindi, hiwalay mo bayad nito.
<laughs> Oo.
Kid thirty to eh. Ay, wala. Yan. So, bali one hundred
thirty-eight.
thirty-eight.
Oh, pasok mo yung kamay mo din ah. Dito, pasok mo.
Sige, tay. Mainit eh. Ay, eh, paano nga dito kaya tayo?
Mm.
Ay, pahingi akong suka.
Dalhin mo na. Hmm, suka daw.
Mm. Okay talaga. Sausawan.
Ano ka?
Ang sausawan o pag
Hmm.
okray.
Hmm.
Nagbablog ka? Okay na tayo.
Hmm. Hmm.
Ah, anong pangalan mo sa YouTube tayo?
Ha?
Anong pangalan mo sa YouTube?
Kawaki T V Official.
Kawati T V official?
Mm-mm.
Oh, bakit mo binibigyan ng chichi chicharon?
Ay!
Magsasubscribe ka ba?
Ah, kay Elias.
Ah.
Mm.
Libre mo ako na. Subscribe ako sa'yo.
Ha?
Libre mo ako nito.
Sige, dalhin mo na muna, tay. Dalhin mo na kayo, magbabayad kami. Mainit kasi, mga kawaki.
Mm.
Mm.
Asan na? No?
Sa'yo yan? Bayaran na natin.
thirty-eight na. O, one thirty.
Bili kaya tayo nito. Bibili ako dito ng isang order. Pero i kanya na. Hindi dyan sa pera na yan. Sa'yo, te. Hmm. Yan na lang bibili natin. Ulam din namin mamaya, mga kawakir, no? Bibili na lang din kami ng sarili naming ulam. Tanghali na eh. Pauwi na rin kami.
Sampo. Sampo.
Ay, yung malaki ha. Yeah.
Pahingi sa bata.
Yan. Bumili na tayo ng ulam natin, mga kawaki. Yan. Tatlo. Di singkwenta yan.
Opo.
Ayan. Tapos, ah, uh, ano pa ba?
Ano pa kasama niyan, tay? Siya na lang?
Ito, bigyan mo kami dito, sir. Lima.
Oh, sige po. Sampu isa.
Lima, lima. Ayan. fifty-five.
Kaya.
Ay, fifty. Plus ito.
Ang ganda ng pusa. Ayun o.
Yung hotdog mo, sampo din?
Ay! quinse po. Nangangagat to?
Ha?
Hindi, hindi yan nangangagat. Ba't nangangamoy?
Ilang isa?
Ganyan lang siya. Ay, ito bigyan mo na si kuya.
Ano
Para isahan mo. Ay!
Ayaw ko ng pigiling. Bakit dito ma?
Sige po.
Iba talaga mo. Kaya ang pinigay niya sa akin kanina, maliit.
Pabilin lang ka. Isang order. Sige lang po. Kayo nang bahala.
Ayan, bibili tayo dito. Paborito ni Noli ito eh. Ayan. Tatlo.
Pabili ng langka. Ito yung sabaw.
Apat.
Ay, yung kalamansi isa.
Lima. Anim. Anim na, anim.
Te, ilan te?
Nahulog ito.
Te, ilan po kayo nito? Seven.
Pito. Ayan.
Oh, ginay.
Okay na ito, pito. Kaya, pitong piraso to.
Pito po.
Oo. fifty plus pito.
one twenty po.
Hmm. Ano to giniling?
Opo.
Magkano dyan?
sixty.
sixty.
Oo, oh, wag mo ano yung lahat yan.
Yung sabaw. Bibili tayo ng may sabaw. Yung baboy. Ilang hiwa yung yung sixty?
sixty po yun. Dalawa.
Oo nga, ilang, ilang hiwa yon?
Dalawa lang po.
Ha? Ah. Sige, doon na lang ako kain mamaya. O, ito, okay na yan.
Okay na yan. Dalawa ano lang naman yan eh.
one twenty, no?
Kaya yung manghang.
Ano yun sa'yo? Kumuha ka ng pan? Oh.
Wala ko kinuha.
Thank you.
Akin lang ka.
Tama na yung pera ko, ha? Bumili na rin kasi kami kay Ellias, eh. Ng ulam namin. Tara, pasok tayo.
Nay, Josepina, gising na po. Oo.
Mabuti namasyal kayo.
Oo, eh, nagpunta ako dito kasi dalhan ko ng...
Magandang araw, Nay.
Lapit mo ma.
Ay,
I-on mo yung flash.
Day! Ang pangalan tayo ulit.
Ay, morning.
Kagwang Wakiwak.
Tanghali na, Nay. <laughs>
Kagwang Wakiwak Official. Andiyan yung cellphone mo? O search mo. Ha? Sige, tignan ko bago kuan kay. Yan.
Kang.
Ano, Nay? Kamusta na, Nay? Ikausapin natin ng konti, Nanay Josepina.
naman. Mabuti naman kumakain pa.
Ay, eh, mabu mabuti ka kumakain eh.
Okay.
Yung iba nga, hindi na kumakain eh. Wala kasi makain. Oo.
Wala nang makain.
Dinalhan ka namin ng kanay ng bigas galing kay Ma'am E. Yun. Ayan. Ito.
Dalawa lang kayo?
Dalawa lang po kami.
Opo. Naalala mo si Ma'am Edita?
Oo nga.
Ayun.
Yun. Siya yung nagpadala ng bigas sa inyo. Tapos bumili na rin kami ng ulam na pangulam nyo mamaya. No? So, ayan.
Upo kayo.
Sige, sige po, Nay.
Hindi, okay lang. Dito po po natin. Kaya, bibigyan ko pa ito ng, okay lang ba bibigyan ko ng pera, Tata Elias? Nay?
Ha?
Okay lang sa'yo na bibigyan ko ng pera, Tata Elias?
Okay lang.
Oo, oh, sige, dito ka. <laughs> Para baka mamaya dadayain ka na naman dito ka. Maraming pera itong dinapadala sa kanya. Mahina na yung pandinig niya.
Oo.
Hmm. Para maganda, para bibilangin natin. Dito po kayo, upo, Nay.
Kayo nga.
Hindi, paalis na kami.
Ha?
Paalis na kami, upo ka na lang kay...
Bakit?
Gutom na ako.
Oh, kakain tayo, hindi pa ako nagsasaing eh.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Hintay-hintay rin magsasaing ako.
O, ilang minuto yan?
Okay.
Maraming salamat.
Ah, wait lang.
Oh. Maging masaya. Ha? Yung buhay-buhay natin, masaya ba?
Masaya naman. Kahit na isang kahit isang tuka.
Ayun.
Okay. Hindi na nga tayo.
Ganun talaga. Oh.
Buti nga tumutuka tayo na kahit hindi kumakahig.
Oh, alam nyo ba, ang kalagayan natin dito, Mas mabuti nang hindi hamak doon sa mga nangyari sa mga kababayan natin doon sa Cebu.
Oo nga eh.
Sa Cebu at sa iba't ibang panig ng Pilipinas tinamaan ng uwan.
Cebu.
Saka yung isang big, bi, ano, isang bagyo pa.
Yung dinaanan ni Juan po.
Oh.
Meron na naman eh.
Oh, mm, meron nang darating. Kaya tayo, kahit ganito yung kalagayan natin dito, eh mapalad pa rin tayo. Kasi tayo, nakakakain pa kahit papano.
Mm.
Sila, wala na silang makain, na-wash out pa yung kanilang mga ari-arian, nasira yung kanilang mga bahay.
Oo nga eh.
Mga, mga kabuhayan nila.
Kabuhayan nila nasira, yung mga pananim nila, lanos. Mga niyog, palay, kamuting kahoy, kamuting, basta lahat. Regarding doon sa pagpa-farming, nasira yun.
Oo nga eh.
Kaya kung tutuusin, tayo dito, swerte pa rin.
Yung iba, yung, yung iba pa, nagbuwis pa ng buhay.
Oo, eh, ilan ang namatay doon? Nasa three hundred yata. No? Kulang-kulang three hundred. No? Kasi tuloy-tuloy pa yung bilang, mga kawaki, ano?
Kakalung, kakalungkot din talaga.
Oo. So, ngayon, ah, Kuya Ellias, si Ma'am E, nagpadala ng one thousand.
Uy.
Oh, nagpadala siya ng one thousand. Ang sabi niya, ipamimili ko daw ng grocery nyo.
Uy. Mm.
Okay. So, ang binili ko lang, itong bigas, at saka yung kanina ulam. So, yung natitirang pera, yun ang iabot ko sa'yo.
Oo. Salamat.
Payag ka ba?
Payag na payag.
Ilakasan mo kayo hindi marinig doon kamangina.
Ang, ang,
Ulitin ko lang, yung natirang pera, ibibigay ko sa'yo, payag ka ba?
oo naman. <laughs>
Ayo. <laughs>
Buong puso ikinatutuwa.
Ayan.
Naku po.
Ayan.
Salamat po, Ma'am E.
Doon, yan. Ipasalamatan natin si Ma'am E.
Ma'am E, salamat po.
Oh.
Hindi na siya ano. Hindi na siya.
Iyon ang tinatawag na Edita, si Ma'am E.
Si Ma'am E, Edita, ang YouTube channel niya ngayon ay G K Gaming. Ayan.
Kaya pala hindi ko na nakikita yung kanyang. <laughs>
Hindi, lagi naman ina-announce yun eh. Eh, dapat eh, pakinggan mo maigi. So bale, ang natirang pera, kasi wala naman akong pinaglagyan dito na iba, yung binili natin kanina doon na one hundred eight plus uh, two hundred twenty-five yata yan, limang kilo,
Hmm.
Mm.
two hundred twenty-five.
Ilang kilo yan?
Lima.
Lima.
Mga ilang araw nyo kakainin yan ay? Mga dalawa?
Mahigit isang linggo yan.
Ayun, isang linggo.
Mm.
So, magkano yun? Kwentahin na natin. Yung two hundred twenty-five plus yung one hundred eight, magkano? three hundred, one hundred eight.
twenty-five at saka
Oo, ang, ang twenty-five plus mo yung eight, thirty-three. O, tama. Magkano buong kabuuan? three hundred.
three hundred.
thirty-three.
Ayan, okay. Bilangin natin to. Ito yung sukli mo. Ibig sabihin, ang sukli mo ay marami pa pala ito.
Hmm.
Oo. Kaya bilangin natin. one, one hundred.
Hmm.
Ikaw ba tatanggap, nanay? Ikaw na.
Kanya na.
Ah, siya na. two hundred. three hundred. four hundred. five hundred. six hundred. thirty, ano yon? Bali magkano dapat ang sukli? six hundred sixty. Magkano yon mga?
seven.
Yan. Ah?
To six hundred thirty-seven.
thirty-seven.
Hmm.
Hindi. three hundred sixty-seven. thirty-seven, thirty-three.
Hmm.
three hundred thirty-three. Di dapat six hundred sixty-seven. Okay. Ikaw nang bahala kung anong gusto nyong ipamimili dyan, ha? Kasi ah, mas maganda na sila nang mamili kung anong gusto niyang gagawin kasi atat na atat na si Tatay Ellias.
Oo naman. Pang-ulam.
twenty, thirty, ah, seven. May kulang thirty. Kasi bumili ako ng pagkain ko doon eh.
<laughs> Tama na yun.
Ah, hindi. Babayaran ko yon. Nakakaya sa'yo eh.
<laughs> Boss Wakiwak.
Ha? Oo. Kasi bumili din kami ng amin doon eh, mga kawaki. So, nabawas din kanina yung thirty pesos na binili namin ng uh, tinapay. Oo, ito eh.
Salamat po, Mami.
So, may pera siya ngayon. Ha? May bigas na kayo, may pera pa kayo. Pasalamatan po natin si Mami. G K Gaming.
Maraming salamat po. D P A G K Gaming.
G K Gaming.
Hmm.
Nahirapan tuloy akong mag-search ng iyong ano, ng
Huwag na magdadahilan kay andyan na yung pera.
mm.
Hmm.
Oo.
Kasi gusto ko rin talagang nasusubaybayan sila.
Oh, ano pa bang gusto mo sasabihin? Kay Mami.
Uh, ito, masayang masaya po kami ni nanay kasi na dalaw ni Boss Wakiwak sa pamamagitan mo at nagbigay ng <laughs>
Hmm.
Buti naalala niyo kami.
salamat.
Nagbigay ng?
Salamat po talaga. Nagbigay ng blessing sa amin, pati itong pera.
Banggitin mo ba? Yun. Ayan. Ayan. Okay.
Salamat po. Mula sa puso, nagpapasalamat po kami sa iyo. Ingat po palagi at saka siyempre, God bless.
So yan, Ma'am E, naipaabot na natin sa kanila yung uh, biyaya na binigay mo. Nagpadala, nagpadala kasi siya sa akin para naman sa pang-birthday ni Prince. So sinabay na yan yung sa inyo, no? Kasi ngayong November uh, eighteen, birthday niya ni Prince Mix Vlog. Ayan, oo.
November eighteen, ay malapit na.
Oh. Oh, malapit na. May pang-pa-birthday ka ba?
Oo.
Wag na, wag na yan. Wag na. <laughs> Kasama na yung pang New Year mo dyan, ha? Dahil tabi ka na kayo para sigurado kang pang New Year. Hindi natin alam kung mayroon tayong matatanggap ang biyaya sa susunod na mga kwan, eh. Ganun pa man, maraming maraming salamat, uh, Ma'am E, uh, Ma'am Erlinda, ano?
Ewan ko sa amin kung ano yung Pasko namin.
Oh.
Baka Paskong tuyo.
Ah.
Hindi yan.
Ah, so yon, maraming maraming salamat, ah, Ma- Ma'am E, Ma'am Erlinda, no? At sa lahat ng mga sponsor namin. Ang Panginoon na po ang bahalang magbibigay sa inyo ng lahat ng mga mabubuting bagay.
Opo. Siya nga po.
Maraming maraming salamat sa inyo at marami kayong mga taong natutulungan, no? Basta bahala na po ang Panginoon na magbibigay sa inyo ng mga pagpapala. Lagi po kayong kasama sa aming mga panalangin.
Mm-hmm.
Ayan. Na lagi kayong ingatan anuman ang ginagawa nyo po sa araw-araw at gabi. God bless po sa ating lahat, sa lahat ng mga viewers. Shout out po sa inyong lahat. God bless po. Bye-bye na.
Bira.
Salamat.
Ay!
Ay.
Subukan nyo natin. Quick, quick.
Quick, quick.
Okay, kaya, kaya. Ready na.
Mm.
Quick, quick.
Quick, quick. Wak, wak.
Wakwa.
Wak.
Wakiwa.
Wakiwa.
Ayi!
Ayi! <laughs>
Ako si Kagwang Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang Wakiwak Official.